Sir Raffy Tulfo, pwede po ba makahingi ng tulong sa inyo? Dahil nangangalakal lang po ako. Wala pong akong puhunan. Gusto ko po kasi makapag-aral po yung mga anak ko, dalawa. Namamasukan din po ako sa tanghali, sa umaga po. Nangangalakal po ako kahit mainit. Sana po matulungan niyo ako, sir.
Gaano katagal na po kayo nangangalakal?
twenty-six years na po.
Magkano po kinikita nyo sa pangangalakal ng bakal? Ganon.
Nakakatubo po ako ng three hundred.
Gusto nyo po magtinda, puhunan para sa tinda ng gulay.
Uh,
Sige po, ipapadala po namin sa inyo yung fifty thousand.
marami po salamat. Marami po salamat po sa tulong niyo.
Walang anuman po. Alagaan nyo po yung inyong kalusugan at ang inyong po mga anak.
Uh,
Ano po?
uh, opo, marami marami pong salamat. Tulungan niyo po ako.
Opo.
Kayo lang po nakatulong sa akin. Pati sa Panginoon, papasalamat po ako.
Maraming salamat po sa pagiging isang ulirang ina.
Uh, marami po salamat din.
Naalala niyo po si Nanay Ana Guevara po doon sa harap?
Ay, opo.
Kamusta naman po si Nanay?
Okey naman po, nabigyan siya ng last nung ano, ng pampuhunan.
Mm.
Tapos ayan po, nag-aano siya.
Gaano na siya katagal na nangangalakal?
Matagal na po, siguro meron ng mahigit limang taon 'yan.
Sa tingin niyo po ba, ma'am, eh, deserve din siya na matulungan talaga ni Idol Raffy na mabigyan ng pangkabuhayan?
Ah, ma'am kung ako tatanungin talagang deserve na deserve niya.
Mm.
Kasi po sa pamumuhay po niya nakikita namin, ilan yung anak niya kasama sa bahay, tapos yung asawa niya yung blurred na yung mata.
Mm. Mm. Mm.
Tapos mismo si Ate Ana, kasi kasama ko po siyang namamasukan kila Ate Thea.
Hmm. Mm.
Si siya yung nag ah, naglilinis ng ano, ng paligid po dun sa bahay, tapos namamalantsa.
Mm.
Tapos nitong huli, nahihirapan siya mag mangalakal kasi yung mata niya para siyang na-infection dun sa ano, sa siguro sa mga dumi na sa kalakal na inaano niya.
Mm.
Tapos kailangan siyang gamutin, ay hindi niya nga mapagamot kasi wala naman silang ano, pera.
Ah, pera.
Kaya nung nahinto siya mangalakal, dito siya pumapasok kila ate. Tapos nitong huli, yun nga yung tuwang-tuwa siya dahil sabi nga niya bibigyan siya ng puhunan.
Mm, mm.
Tapos ayun po, pero pumapasok pa din siya dun sa amin.
Ano ang nais pong sabihin kay Idol Raffy na yun po, tutulungan po si Nanay?
Sana po yung ibibigay niyo po kay Ate Ana ay madagdagan para po yung kahit papaano po makaginhawa si Ate Ana yung sa paninda niya po.
Mm.
Tapos hindi na po siya mag-ano, magkalakal na kasi sobrang init. Tapos yun po yung nakakaapekto dun sa mga ano niya sa mata.
Mm. Thank you po, Ma'am Roslyn.
Thank you din po.
Salamat. Magkano ang kinikita mo ngayon, Nay, sa pagtitinda ng gulay?
Minsan isang libo, hindi pare-pareho, minsan eight hundred sa isang araw.
Mm.
Minsan kasi pumapasok din ako dyan sa kabila.
Mm.
Yan sa ano, katulong.
Bilang? Okey. An ay.
Half day. Ngayon, dahil nung maano yung mata ko,
Diyan pumapasok.
Nakapagpa-check up na kayo ng mata niyo, Nay?
Hmm, ilang beses na po 'yan.
Nagpa-check-up na ako sa Balanga.
Kasama ko.
Ano ang uh, nagresulta ng, ano po sabi ni doktor?
Ano
Ano daw po yun, eh, yung bagang infection siguro po sa kakusot kasi nga po nangangalakal siya.
Mm-mm.
Kumbaga siguro po marumi yung kamay sa kakaganon, yun na infection daw po. Pero po hindi daw po maano kung kailangan ba siyang operahan, hindi pa po siya na ano, gano'n.
Okay. So, ibig sabihin po, dahil sa pangangalakal nyo, nanay, syempre yung usok,
Mm.
Mm.
yung dumi, pumapasok po sa inyong mata.
Mm.
Ngayon po, kamusta ang paningin nyo ngayon, Nay?
Malinaw na, hindi katulad nung ano, tsaka nung hindi pa napatakan masakit, may sugat.
Na kayo ay napangakuan ni Idol Raffy ng fifty thousand at ay uh, nagastos lamang po doon sa gulayan is around nineteen thousand five hundred forty-four pesos. So ngayon po, yung natira na thirty thousand four hundred fifty-six, nanay, ibibigay po namin sa inyo yon para magamit po ninyo.
Mm.
Saan nyo po gagamitin, Nay?
Diyan na rin po sa tindahan.
Okay, dadagdagan nyo pa.
Oo.
Oh.
Para po yung mga bibili, dito na po halos lahat.
Hmm.
Yes. Hawak na po namin, Nay, ang uh, natitira, no?
Mm.
Doon sa naigastos ninyo, doon sa pangako sa inyo ni Idol Raffy.
Mm.
Ito po ang thirty thousand four hundred fifty-six pesos, Nay.
Hmm.
Hawakan mo, Nay.
Hmm. One, two, three. Idol Raffy Tulfo, ito po ang natira, thirty thousand four hundred fifty-six. Marami pong salamat sa inyo uli. Sana po marami po kayong matulungan pang mahihirap. Thank you po, Idol Raffy Tulfo.
Thank you, Idol Raffy. Thank you po.
Thank you po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo, ika'y sandalan Ng mga inaaping Pilipino.
So, Idol Raffy, galing po tayo sa eye center. Sinamahan po natin sila na mag-asawa para makapagpa-check up ng kanilang mata dahil nabanggit nila na lumalabo rin yung kanilang paningin. So kanina na sila ayan natignan na ng ah, doktor at ah, sila ayan naresetahan at tatabilhan na, na natin ng ah, gamot si nanay, no? So may mga series of check-ups pa po na kakailanganin para talagang ah, matignan kung ah, may katarata at ah, titignan rin, no, yung ah, overall na kalusugan ng mata ni Nanay Ana. So may mga follow-up check-ups pa siya. So ngayon, Nay, kamusta po? Ano po ang nangyari sa inyo kanina? Anong sabi ni Doc po sa inyo?
Eh, babalik pa daw po na sa Balanga dahil may ano pa yung mata ko, magpapa-check up pa daw uli.
And si tatay naman, natignan rin siya ng doktor at ah, nabanggit na meron siyang katarata. No, so may mga kailangan tignan, no, kung kaya pa na maoperahan yung mata ni tatay. So may mga risk din na tinitignan, depende pa sa mga lalabas pang mga result ng ah, laboratories ni tatay. Kung sakaling mangailangan po kayo ng mga laboratory test ninyo, handa po ang uh, A C I S Party List na mabigyan kayo ng guarantee letters para makapagpa-general check-up po kayo, matignan po talaga yung dahilan kung bakit ah, lumalabo ang ah, inyong ah, paningin. Ganon din po kaya tatay.
Marami pong salamat sa inyo, sa tulong nyo. Kung hindi sa inyo, hindi po maano yung mata namin mag-asawa. Marami pong salamat, Idol.
Maraming salamat po, Tinsyo Raffy. Ah, ako'y nabigyan niyo ng tulong sa aking mata. Sana po mapagaling uli itong mata ko. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag